Morning, good morning guys. Yan, nandito tayo ngayon sa Sea Breeze ng Villaba, ano? Villaba Leyte. Napakaganda ng kanilang mga cottages dito. Talagang pinagkagastusan ito, ano? Gandahan dito, talagang napaka-presko. No? So, makita mo yung mga mangrove tree na yan. Yan yung ating makikita dyan. Napakagandang tanawin, no? Ito po ay sa part ng Villaba Leyte. Yan. Dinarayo po ito. Sabi ng aming napagtanungan kanina, pagka weekends po ay talagang puno po dito, ano? Ito po yung kanilang mga cottages. Ito yung pinakamalaki. Maraming mga malalaking cottages dito kahit sabi nga magkaroon ng retreat dito ay pupwede, no? Yan. Ang ganda, ganda dito. Kaya sawa kami ni Brother Tata sa paliligo. Dahil sa pa-low tide ngayon, medyo makikita mo yung mga bato na. Pero kanina pagdating namin, napakataas ng tubig. Yan. Hindi po yan mga kahoy, yung nasa baba, yung pinakaposte nila. Yan po ay talagang simento. Simento po yan.
Advertised by Nature Spring.
Inom muna tayo ng Nature Spring. Sabi ni Brother Tata, advertise daw. <laughs> Siya po kasi ang may hawak ng <laughs> Nature Spring ngayon. <laughs> Okay, magandang hapon po sa ating lahat. Medyo uulan. Dahil nga maulap na naman. Yan. Kagandahan dito, talagang pinaganda po ito, ano? Pinaganda. Yan. Kaya talagang sulit, sulit yung atin pong pagpunta dito. Itong namang mga cottage na maliliit, may mga 400 po dito yung upa. Marami po yan, hanggang doon po yan, no? Yan. Hanggang doon po yan.
Ayan. Marami. Maraming mga cottages. Talagang hindi basta-basta matitibag ng alon kasi yung pinakaposte ay mga semento. So, ganda. Yun yung port ng Villaba. Kita po natin. Napakahaba ng kanilang pantalan. Sarap balikan, no? Nandito kami ngayon. Nagbayad lang kami ng entrance. Yung entrance fee dito ay 20 pesos lang, mga kapatid. Kaya sulit. Nakadalawang oras na kami dito. Nagbabad lang sa dagat. Saka mayroon po silang ihawan dito. Yan. Kung sa tubig naman po ay napakalakas ng tubig nila. Wala kang problemahin, pambanlaw, no? Sapagkat napakalakas ng tubig. Yan. Kahit siguro mga 50 katao pwede dito, no? Pwede dito. Kaya sulit talaga. No? Pwede mag-overnight dito sapagkat yung kanilang mga maintenance ay talagang, oo, yan. Pwede dito magkuhan, pwede mag-overnight. Kagandahan. Yun naman yung ating makikita ng mga cottage na yan ay ibang may-ari po niyan. Doon po yan sa kabila. So magandang hapon uli sa ating lahat. God bless everyone.